Samantala, isang lalaki ang arestado sa Pozorrubio, Pangasinan dahil sa kaso nitong panggagahasa na kaugnay sa Republic Act seventy-six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Yan ang tinutukan ni Patrolman Viljan Kumilang.
Timbog ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest matapos itong maaresto sa isinagawang Manhunt Charlie Operation ng Pozorrubio P N P. Bandang eight fifty-five ng umaga nang maaresto ang individual at ito ay naharap sa kasong rape in relation to R A seventy-six ten na walang rekomendadong piyansa. Matapos maaresto ang individual, dinala ito sa Pozorrubio Community Hospital para sa physical and medical examination at matapos ay sa Pozorrubio Municipal Police Station para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Samantala, nangangako naman ang Pozorrubio P N P na patuloy nilang gagampanan ang kanilang tungkulin nang sa gayon ay manatiling ligtas ang mamamayan sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong P N N Correspondent Patrolman Viljon Kumilang. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.